Aries. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Pisces. Mga masuswerteng kulay ay mga kulay red and white. At mga masuswerteng numero ay number 6, number 12, number 21. Kahulugan, ang mga kulay ay nagpapahiwatig ng linaw ng damdamin, at tahimik na kapayapaan. Ang mga numerong ito ay nagsasabi na sa araw na ito, mas mapapalalim mo ang iyong pang-unawa sa sarili, kung bibigyan mo ng panahon ang iyong isip na manahimik at magmuni-muni. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aries. Mga masuswerteng kulay ay mga kulay brown and lavender. At mga masuswerteng numero ay number 30, number 15, number 28. Kahulugan, ang mga kulay ay sumisimbolo ng katatagan at mahinhin na lakas. Ang mga numero ay nagsasabi na ang pagkakaroon ng malinaw na plano at matiyagang pag-usad ay magbibigay sa iyo ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Gemini. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Leo. Mga masuswerteng kulay ay mga kulay orange and silver. At mga masuswerteng numero ay number 1, number 18, number 27. Kahulugan, ang mga kulay ay nagpapahiwatig ng sigla at kalinawan ng pananalita. Ang mga numero ay nagsasabi na ngayong araw ay angkop upang linawin ang mga hindi pagkakaunawaan, isang bukas na usapan ang susi upang maibalik ang balanse sa iyong paligid. Cancer. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Mga masuswerteng kulay ay mga kulay light pink and steel blue. At mga masuswerteng numero ay number 2, number 10, number 25. Kahulugan, ang mga kulay ay sumisimbolo ng damdaming may direksyon at katalinuhan sa emosyon. Ang mga numerong ito ay paalala na makinig ka rin sa tinig ng iba, habang iniingatan mo ang sarili mong katotohanan. Leo. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Mga masuswerteng kulay ay mga kulay maroon and violet. At mga masuswerteng numero ay number 5, number 14, number 22.
Kahulugan, ang mga kulay ay nagpapahiwatig ng panloob na determinasyon at katahimikan ng isip. Ang mga numerong ito ay hudyat na sa gitna ng kagustuhan mong manguna, kailangan mo rin ng sandaling pagninilay, upang makita ang mas malawak na larawan ng buhay. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Libra. Mga masuswerteng kulay ay mga kulay, white and moss green. At mga masuswerteng numero ay number 29, number 16, number 24. Kahulugan, ang mga kulay ay sumasagisag sa kalinisan ng intensyon, at ugnayan sa kalikasan. Ang mga numerong ito ay nagsasabi na ang pagsunod sa tama, kahit tahimik at simple, ay magbubunga ng matatag at panatag na resulta. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Gemini. Mga masuswerteng kulay ay mga kulay, lilac and sky blue. At mga masuswerteng numero ay number 7, number 11, number 30. Kahulugan, ang mga kulay ay nagdadala ng balanse at malinis na komunikasyon. Ang mga numerong ito ay paalala na ngayong araw, gamitin mo ang iyong husay sa pakikipag-ugnayan upang makamit ang mga kasunduan at pag-uunawa na matagal mo nang inaasam. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Virgo. Mga masuswerteng kulay ay mga kulay, dark red and midnight blue. At mga masuswerteng numero ay number 9, number 17, number 25. Kahulugan, ang mga kulay ay sumasalamin sa lalim ng pag-iisip at kapangyarihan ng katahimikan. Ang mga numerong ito ay nagsasaad na malaki ang maitutulong ng panandaliang pag-iisa upang mahanap mo ang tunay mong layunin ngayon. Sagittarius, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Cancer. Mga masuswerteng kulay ay mga kulay, pink and pale yellow. At mga masuswerteng numero ay number 8, number 13, number 26. Kahulugan, ang mga kulay ay nagpapahiwatig ng kalinawan at masiglang pag-asa. Ang mga numero ay nagsasabi na sa gitna ng kalituhan, kung pipiliin mong magtiwala sa positibong pananaw, makikita mo ang tamang direksyon. Capricorn, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Mga masuswerteng kulay ay mga kulay, forest green and gray. At mga masuswerteng numero ay number 36, number 19, number 23.
Kahulugan, ang mga kulay ay nagdadala ng konsentrasyon at katatagan. Ang mga numerong ito ay paalala na kung mananatili kang nakapokus, at hindi madaling madistract, ay unti-unti mong makikita ang linaw ng mga layunin mo sa buhay. Aquarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Taurus. Mga masuswerteng kulay ay mga kulay, dark blue and white. At mga masuswerteng numero ay number 23, number 10, number 20. Kahulugan, ang mga kulay ay sumisimbolo sa mataas na ideya at dalisay na layunin. Ang mga numero ay nagsasaad na ang iyong mga naiisip ay may potensyal na baguhin ang takbo ng iyong paligid, basta't buo ang loob mong ito'y isakatuparan. Pisces. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Mga masuswerteng kulay ay mga kulay, sea green and white. At mga masuswerteng numero ay number 20, number 39, number 31. Kahulugan, ang mga kulay ay nagpapahiwatig ng kaginhawaan at kapayapaang emosyonal. Ang mga numerong ito ay pahiwatig na sa pamamagitan ng pagtanggap sa mga bagay na di mo kayang baguhin, makakamit mo ang tunay na linaw ng isip at kapayapaan ng loob.